Sinimulan na ngayong araw ang mas maagang schedule ng pasok ng mga estudyante sa mga pampublikong paaralan sa Maynila. Yan daw ay para maiwasang mababad ang mga bata sa mainit na panahon. Magbabalita si Hannibal Talete.
Maagang-maaga nagsigising ang mga nanay at bagets sa Maynila. 6 a.m. to 12 noon na kasi ang kanilang pasok para makaiwas sa sobrang tinding init. Kahit maaga na ang uwian. Ang ilang magulang, sinapinan pa rin ang likod at pinabaunan ng pampalamig ang mga anak.
Baon siya ng tubig, tsaka hindi ko siya pinapausutan ng mamainit na damit. Pagsundo na po ako na nagdadala ng payong.
Tiniyak naman ng eskwelahan na gumagana ang lahat ng electric fan sa mga classroom at bukas ang mga bintana. Ang maagang pasok ng mga estudyante sa Maynila ay alinsunod sa kautusan na inilabas ng Division City Schools of Maynila na lahat ng mga pampublikong paaralan ay half day na lamang ang kanilang pasok simula ngayong araw hanggang sa May 28. Ang ilang magulang pabor sa ganitong setup.
Bilang isang magulang, dapat talaga maiksi yung klase kasi sobrang init nga po ng panahon. At para din po sa ano ng mga bata din yun, para sa kanila din kasi para naman hindi magkasakit.
Okay naman po dahil sa sobrang init sa maghapon para at least nakakapagpahinga. Grabe, grabe yung init sa ulo eh.
Pero may ilan ding may reklamo.
Meron po gumising ng 4 po kasi ako nagigising na ngayon, dati po 5.
Bukod sa Maynila, nag-adjust na rin ang pasok sa mga eskwela ang Makati City na 6 a.m. hanggang 10 a.m. ang morning shift, habang 3:30 p.m. hanggang 7:30 p.m. ang afternoon shift. Pero sa Solano, Nueva Vizcaya, suspended ang face-to-face classes sa preschool hanggang high school, public and private ngayong araw. Habang sa Batan, Aklan, suspendido ang panghapon na klase mula preschool hanggang senior high school, public and private hanggang April 30. Simula naman sa A15, isinusulong na rin ng MMDA na gawing 7 a.m. hanggang 4 p.m. ang government working hours para makatulong umano sa problema sa traffic. Yun nga lang, tutol na ang grupong Courage. Kung kumonsulta raw ang ahensya, malalaman nilang alas 6 pa lang ng umaga, traffic na.
Laging yung mga tao ang parang kinokontrol. Public mass transportation ang tingin ko. Pag-isipan na ayusin.
Sagot naman ng MMDA.
Ang permanenteng solusyon sa lumalalang traffic ay infrastruktura tulad ng kalsada at tulay, efficient mass transportation, decongestion ng NCR, at epektibong polisiya sa trapiko.
Pero heto talagang isa pang nagpapatraffic. Ang mga pasaway na patuloy na dumaraan sa EDSA busway kahit bawal. Kabilang pa sa nahuli kanina ang isang SUV na number 7 ang plaka. Ibig sabihin, senador ang may-ari. Sa patakaran, tanging sasakyan ng Pangulo, Pangalawang Pangulo, Senate President, Speaker of the House at Chief Justice ang pwedeng gumamit ng busway. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.